Ngayong gabi ay ang uulamin namin ay itong natirang baboy sa tindahan. So let's go. Magluluto na naman tayo. Oh, after nating mag-ibantay ng tindahan, magluluto tayo guys. So kasalukuyan ako naglalaba ngayon dahil dumadami na naman ang ating mga labahin. So ayan yung mga sinampay ko nung nakaraan. Ito yung mga portupi. O diba? Tambak ka na sa labahin, tambak ka pa sa tupiin, saan ka pa? Ang ating halo ay pechay bagyo na muntik ng malanta, luya, sibuyas, Knorr cubes, paminta, siling haba, at karne. So, let's go. Ang gagawin is babanlian natin tong karne. Dati, pinapakuluan muna namin. Tapos, tinatapon yung sabaw na pinagkuluan. Tapos, sasabawan ulit. Para yung dumi ba. Kaso, na-realize ko, nawawala yung lasa ng karne pag ganun yung sistema. So, ang gagawin ko lang is banli. Tapos, yung papakuluan natin doon na mismo sa sabaw na nakakainin natin.
What?
So, syempre, hugasan muna natin, guys. After hugas, tsaka natin babanlian. So, dito natin babanlian. So, eto na, babanlian na natin. So, wait na lang natin na kumulo yung ano natin, tubig doon sa kaldero na paglalagaan. So, dito, habang ano, itong nakabanling to, kaya natin mababad siya. Babad lang. Hindi pa kulo, para hindi mawala yung lasa ng karne. So, habang nag-aantay tayo, maghihiwa na tayo ng mga ibang ilalagay. So, let's go. So, ilalagay na natin tong karne kasi kumulo na siya. Ito yung karne na nabanlian natin kanina. So, kumukulo na. Ah! <laughs> Safety first! Palalambutin natin kasi si mother ayaw nang hindi malambot na karne. Maarte siya, girl. Yan. Tapos, takpan natin. Habang pinapakuluan natin yun, magagayat na tayo ng ibang ingredients. So, ito, malanta siya. So, tanggalin natin to. Pati ito, tanggalin natin to. Tapos, gamitin natin ito. Ito natin ilalagay yung mga nagayat na. Hugasan pala. Muna natin, tanggalin natin yung ulo. Tapos hugasan.
So, nahugasan na natin. So, ganito lang. Hindi na natin siya i-cut kasi maliit lang siya. So, dito muna sila habang magpapakulo tayo. So, sunod na natin to sibuyas. So, nilagyan ko siya ng konting bawang. Pangdagdag, lasa. Dalawang ganto lang. Dalawang ganto. Kasi hindi naman talaga ang nilaga is kailangan may bawang. Kaya konti lang ilalagay natin. Tapos, itong luya. Ang luya talaga yung nagpapalasa sa nilaga. Pag walang luya, parang hindi masarap yung nilaga. So, parang konti lang. Meron pa tayo dito, dagdagan natin konti. Wait lang, guys. Huwag kayong mainip. Ayan, dadagdag natin to. So, okay na yung ganito kalaki. Para hindi natin makain. Yung lasa lang ang kailangan natin. Hindi kailangan yung... So, ito na yung next natin, yung sibuyas. Mag-ingat sa paggamit ng kutsilyo, okay? So, ito na. Ito na ang ating ingredients. Naka-ready na siya. Konti lang ang lulutuin natin kasi konti lang naman kami. Siyempre, kasama yung lola ko sa budget. So, ginisa mix. Okay? Nandito tayo ulit. Ilalagay na natin tong Knorr cubes habang kumukulo na tong malambot na siguro to. So, para habang kumukulo siya, yung Knorr cubes is, kumbaga, matutunaw na.
So next up we have the Sparkle Campus Series. So recently they did like a whole tour.
On that later on, we'll be talking to them as well, asking, of course, the inspiration behind their outfits for the night as well.
I love how, because I don't know if any of you, I love it because if you notice this year, the invitability have a, so you really see the personal style of people depending on. Exactly. But I like how they sprinkled some shine. Yes. Oh,
<laughs> Oh, I love it.
Grabe. Sparkle.
Sparkle.
Wow. But look at these fresh faces. I love seeing Smiles.
1 hour ago.
O, di ba? Iba, may kami, tapos may iba pa, meron pang video team. Diba? Other people have made their reels. Or other people who are broadcast have reels na a few days ago. Post na lang today. So, if you look at the hashtag GMA Gala, 2025, punong-puno na, punong-puno na ng lahat ng mga tao na post ng mga content nila.
Oo. Yung mga pre-gala posts na papa-excite sa atin lahat, diba? Kasi nga, this is such a big monumental event.
At luto na siya, guys. Eto na siya.
Dong Pangilinan?
Luto na to, guys. So, bye-bye na, guys. Thank you for watching. Follow and share. Likes and comment.